Praise the Lord. So para sa ating morning revival preview, panibagong linggo na naman tayo ngayon. At ang pamagat ng ating morning revival for this week, The Church in the Triune God. Amen. So medyo maiksi yung title ngayon. <laughs> So, ang schedule natin ngayon ay week thirty na. Week thirty, day one. Magbasa na tayo. Amen. First John four, thirteen to fifteen. In this we know that we abide in Him, and He is in us, that He has given us, or that He has given to us His Spirit. And we have beheld and testified that the Father has sent the Son as the Savior of the world. Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him and he in God. So mapapansin nyo, yung mga discussion dito ay may kinalaman sa Tres-Unong Diyos. Amen. So magbasa na tayo. Our one subtlety of the enemy. Oh, meron sa subtlety rito. <laughs> Is to deny that the Triune God is subjective to us for experience and enjoyment, and to present the Divine Trinity merely as an objective doctrine for religion. But the Bible reveals that the Triune God is not merely the object of our faith. He is subjective to us, dwelling in us to be our life and life supply. Daily, even hourly, we need to experience Him and enjoy Him in this way. So ano bang pinapaliwanag sa atin? Ito ay tungkol sa Tres-Unong Diyos. Sabi niya, yung katusuhan ng kaaway, no, ay umabot sa tinakwil niya, tinakwil niya, dininay niya, kinaila na ang Tres-Unong Diyos ay subjektibo sa atin para sa ating karanasan, pagtatamasa, uh, yon, para sa ating karanasan at pagtatamasa. So, ibig sabihin, ngayon hindi halos sinasabi ng mga Kristiyano, lalo na yung mga nasa denomination, na itong Tres-Unong Diyos ay subjektibo. Pwede siyang tamasahin, pwede siyang uh, maranasan, enjoyin, no? Ma-enjoy, maranasan, ma-enjoy. So hindi nila sinasabi yan. Para sa kanila, ang uh, Dibinong Trinidad ay isang objektibong doktrina na pangrelihiyon. Wow, malayo, malayo. Mal- malaki ang pagkakaiba. Halimbawa, nung tayo ay nasa denomination, no, hindi sa atin tinuturo na yung Tres-Unong Diyos ay naproseso. Naproseso siya, pumasok sa loob natin para maranasan mo at maging pagtatamasa mo. Walang ganyan teaching. Walang ganyan teaching. Bagamat tinuturo nila ang doktrina ng Ama, Anak at Espiritu, nire-recite pa yan. No? Pero tinuturing nila yan na isang pagtuturo lang, isang doktrina lang na kailangan maintindihan mo tungkol sa Diyos. At siyempre, yung worst sa mundo naman, pinagdidibatihan lang yan. Nako, ang debate dyan, mainit. Ama, Anak at Espiritu. May isang kampo na hindi naniniwala ng Tres Uno ang Diyos. Yung isa naman, naniniwala. Kaya nag, ano sila, nagsasagupa sila. Pero tayo, ang Tres-Unong Diyos ay subjektibo. Binigay sa atin para maranasan, para tamasahin. Malayo. <laughs> Amen. Amen. The Bible reveals clearly that the triune God, after passing through the process of incarnation, human living, crucifixion, resurrection, and ascension, has consummated in the all-inclusive Spirit who has come to dwell in our spirit. So, hallelujah for the wonderful all-inclusive Spirit dwelling in our human spirit. Amen. Ang linaw, di ba? Ang Tres-Unong Diyos, dumaan siya sa proseso. Tres-Unong Diyos. Nagkatawang tao. Nabuhay bilang tao dito sa lupa. At isang araw, namatay sa krus. At sa ikatlong araw, nabuhay na muli. So yan yung proseso ng dinaanan niya. Uh, at pagkabuhay niya muli, siya ay naproseso, no, at napasak, napasakdal, napasukdol bilang ang nagpapaloob sa lahat na espiritu. At itong espiritu ito, pumasok sa loob natin. Naging buhay natin, naging lahat-lahat sa atin, subjektibo, naging pagtatamasa natin. So yan, paulit-ulit natin ano, <laughs> nire-recite yan kasi ang gandang i-recite. At uh, yan talaga ang tinuro ng Biblia sa atin. Uh, nasan ngayon siya? Nananahan sa atin bilang espiritu. Tapos na yung proseso niya.
Kasi yung proseso niya ay uh, para sa pagsasagawa ng katubusan. Kailangan bumaba siya, ang Tres-Unong Diyos, Ama, Anak at Espiritu, mabuhay sa lupa, mamatay sa krus, mabuhay na muli, at napasukdol, naging espiritong nagbibigay buhay. So, dalawang misyon ang mahalagang natupad niya. Naisagawa niya yung gawain ng katubusan. At ang pinakamahalaga, nadala niya yung sarili niya tungo sa atin para maging karanasan natin at maging pagtatamasa natin. So yan na yung pananaw natin ngayon tungkol sa Tres-Unong Diyos. Nagdidibate ba tayo rito? Hindi. Ito ba ay isang pagtuturo lang na isang doktrina sa atin? Hindi. Ano ito? Enjoyment natin, karanasan natin. No? At tayo ay nakakapasok sa pakikipag-isa sa Kanya ngayon. Yun ang mahalaga sa atin. Napaka-subjektibo niya sa atin. Amen. Amen. A human being can be compared to a transistor radio. Such a radio has a receiving apparatus that enables it to receive radio waves. When the radio is tuned properly, it will play music. We may say that we human beings are like transistor radios and that the receiving apparatus is our human spirit. When our receiver is properly tuned, we enjoy heavenly music. This is an illustration of the enjoyment of the triune God, who is now the life-giving spirit dwelling in our regenerated human spirit. It is by our spirit that we touch, enjoy, and experience the all-inclusive spirit. So maganda yung paglalarawan dito. <laughs> Kasi minsan kailangan ano eh, gumamit tayo ng mga pagsasalarawan para maintindihan natin. Katulad nito, ang ginamit niyang pagsasalarawan ay yung transistor radio. No, yung transistor radio, meron siya isang special na receiver, receiver dyan para ma-receive niya yung radio wave. Radio wave. Kasi yung radio wave, hindi mo nakikita yan. Parang hangin din yan. Nandito yan. Okay. Pero yung transistor, kaya niya tanggapin yung radio wave. Halimbawa, yung broadcasting, malayo. Malayo. Sa isang lugar yan. Pero yan ay nagiging on the air. Nasa air na yan. Nagbo-broadcast doon na air. So, gagawin mo lang doon sa radio, i-tune mo siya ng tatama doon sa programa doon. No? At pag na-tune mo siya, ayun, magkakaroon na ng music. Kung may music doon, magkakaroon ng music. Live yan, sabay. Ganun ang transistor radio. At uh, tayo mga tao, parang transistor radio.
Ang receiver natin ay ang ating espiritu. Yung espiritu natin, kaya niyang i-receive itong dibinong espiritu, nagpapaloob sa lahat ng espiritu. At kapag na-tune natin yung espiritu natin, anong meron? Awit na nanggagaling sa sangkalangitan. <laughs> At yan ang pagtatamasa natin sa Panginoon. Di ba ang ganda? No, ah, nararamdaman mo sa espiritu mo. Merong ano, merong awit na galing sa Panginoon. May pagsasalita na galing sa Panginoon. No, merong kasiyahan na galing sa Panginoon. May biyaya galing sa Panginoon. Sa panahon ng kailangan mo ng kalakasan, malakas nanggagaling sa Kanya. Katalinuhan nanggagaling na sisipsip ng ating receiver na tatanggap niya. Galing sa dibinong espiritu, dibinong wave <laughs> na tinatanggap ng ating receiver. Walang iba kundi yung ating human spirit. Ang ganda nitong ano, pagsasalarawan na ito. Gusto ko ito. Amen. Amen. According to the scriptures, we testify strongly that our Lord today is not merely a part of the triune God. He is the embodiment of the entire triune God, the Son with the Father and as the Spirit. In our experience today, He is the Spirit as the reality of the Son with the Father to be our life for our enjoyment. Realizing that He is such a wonderful one, we do not care for dead doctrines, vain religion, or meaningless rituals. Our concern is to have the daily experience and enjoyment of the triune God. Amen. So maganda ito. Ah, amen. So dito sinasabi sa atin, amen, yung Panginoon, ang Panginoon si Kristo, hindi lang siya, hindi lang siya part ng Tres-Unong Diyos. Kasi pag sinabi mong part ng Tres-Unong Diyos, siya ay nakahilera sa Triune God, Father, Son, and Spirit. So siya yung Son. No? So yan ay uh, part ng, or merely part of the Triune God. Uh, so hindi naman nawala yon. Kaya lang, ang kanyang posisyon ngayon, kailangan maintindihan natin to. Uh, minsan hindi, hindi natin kayang maaro. No, napakalalim kasi nito. Si Kristo ngayon, okay, pagkatapos niyang dumaan sa mga proseso na ito, siya ay naging pagsasakatawan ng Pangulong Diyos, Pangulong Diyos.
No, na ang ibig sabihin nito, naisakatawan na sa kanya ang buong Tres-Unong Diyos. Siya yung pinaka-representative. Nasa kanya yung Ama at yung Anak at Espiritu. Siya yung kabuuan ng Tres-Unong Diyos. Yan ang ibig sabihin natin. At siyempre, kung gusto niyo dagdagan pa to, pwede kong idagdag pa yung kanyang humanity na idagdag na rin dyan. Kaya ang buong Tres-Unong Diyos, nagkaroon sila ng isang progreso na kung saan isa sa Pangulong Diyos ay naging pagsasakatawan ng buong Triune God. At yan ay walang iba kundi si Kristo. Amen. At siya ngayon ay Espiritong nagbibigay buhay na pumasok sa atin para maging ano, buhay natin. Amen. So sa ating karanasan, sabi niya, siya ang espiritu ng realidad. Okay, na kung saan ang anak, ama at espiritu nasa kanya na ngayon. So wala naman na wala. <laughs> So nagkaroon lang ng isang progress na naisakatawan na sa kanya ang buong Tres-Unong Diyos. No? At pwede natin sabihin, pag kinontak mo siya, Panginoong Jesus, si Kristo, ang buong Tres-Unong Diyos ay nakukontak mo sa Kanya. Nabubuo sila sa Kanya. Siya yung pagsasakatawan ng Tres-Unong Diyos. So, ganun ang dapat isang pananaw na ano, hindi lang siya bahagi. Kasi kung bahagi lang siya, isang ano lang yun, isang pananaw lang yun. No? Kailangan makita natin na ang buong uh, pagkaulo ng Tres-Unong Diyos ay naisakatawan na sa Kanya at siya ay naging espiritu. At ang espiritu ay espiritu ng realidad na kinapapalooban ng buong Tres-Unong Diyos. At pag kinontak mo ang espiritu, buong Tres-Unong Diyos ang nakukontak mo. At pumasok sa atin yung espiritong yan, buong Tres-Unong Diyos dinala niya tungo sa loob natin. At ang sinasabi natin kanina, hindi siya turo, hindi siya doktrina. Pwede mo siyang intindihin. Kaya yan ng ating kaisipan. Hindi ako naniniwala hindi yan maintindihan ng kaisipan natin. No, ako, naiintindihan ko. Kaya, kayo, maintindihan niyo to. Dahil naintindihan ko to. <laughs> Alam niyo kasi, ang prinsipyo ko ganito eh. Pag naiintindihan ko, naniniwala ako maiintindihan din ng iba. Hindi ko pwede sabihin na ako lang ang nakakaintindi nito. Hindi, hindi pwedeng mangyari yun. Lahat tayo pwede natin maintindihan to at meron tayong salita para maintindihan yan. Ang pinakamahalaga ngayon, okay, nasa atin ang Tres-Unong Diyos na dinala ng Espiritu sa atin. At yan ay nangangailangan ng ating pane- pananampalataya, siyempre. Amen.
Kaya nga, sinasabi sa huling bahagi ng binasa ko, no, wala tayong ano, pakialam sa mga doktrina, sa mga walang kabuluhang mga relihiyon o pagtuturo o mga ritual. Ang ating pinahahalagahan ngayon ay ang Tres-Unong Diyos naging pagtatamasa natin, naging karanasan natin. Yan ang mahalaga. At yan tayo mag-focus. Amen. We may use eating food as an illustration of learning the things of the triune God in the way of enjoying and experiencing Him. The more you eat a particular food, the more you will come to know it. This knowledge is not doctrinal, it is experiential. In a similar way, we come to know the triune God by enjoying and experiencing Him. It is impossible for us to know the triune God merely by doctrine, but we can know Him by enjoying Him and experiencing Him. So maganda na naman itong illustration na to, na kung saan sinasabi niya, ang pinakamagandang paraan, okay, para makilala mo ang Tres-Unong Diyos ay sa pamamagitan ng katulad sa pagkain. Pagkain. No? So yung mga pagkain kinakain natin, hindi naman natin pinag-aaralan yung doktrina niyan. Nakikilala mo yung mga food sa pamamagitan ng pagkain. Maski nakapikit ka, sinubo ka, ay mansanas to. Ay ito, ubas to. Di ba? Ay ito, steak to. Kinakain mo, hindi mo nakikita, pero natatamasa mo, na-enjoy mo. O, hindi naman dinidiscuss yan. <laughs> So kung gusto mo siyang pag-aralan, that's another thing yan. Gusto mo mag-aral, ano ba laman ng steak, ano ba mga vitamina niyan, pwede mo naman gawin yan. Pero, kailan mo ba siya nakilala? Nung kinain mo siya. Kinain mo siya. Kaya nga yung mga food na na-advertise yan eh. Dahil kinakain ng tao eh. Oy, ang sarap nung kinain ko doon sa lugar na yun. Punta ka doon, kainin mo, sarap. Hindi ko, hindi natin ina-advertise yan na, naku, yung food doon, ang daming vitamin A, ang daming vitamin C, naku, ang rich ng kanyang calcium o ganito. Wala, wala nagsasabi ng ganyan. Masya, walang gano. Ang sinasabi ng tao, ang sarap, ang linamnam, ang anghang, napakalutong. Yun ang sinasabi nila. Kasi yun ay may kinalaman sa pagtatamasa.
So, ganyan din natin nakikilala ang Tres-Unong Diyos. Di ba? Pumasok siya sa loob ko. Naku, confident ako, mararanasan ko siya. No, sa panahon ng pangangailangan ko ng karunungan, siya ang aking karunungan, kalakasan. At siya ang nagliligtas sa akin araw-araw. Napakadaming karanasan. Okay, at pagtatamasa meron tayo sa Tres-Unong Diyos. So, hindi siya doktrina sa atin. At yan ang paraan paano natin siya nakikilala. At kung tutuusin, pwede rin natin sabihin na siya rin yung pagkain natin, inumin natin, hangin natin, na nilalanghap natin. Punong-puno tayo ng karanasan sa Tres-Unong Diyos. Salamat na lang, inalis tayo sa mga vain na mga religion na pinag-aaralan lang yan. Dinidiscuss lang yan. Minsan mali pa ang pag-discuss. <laughs> Sorry. <laughs> Amen. Okay, so uh, mga halos yung mga last part dito ay mga pagpapaliwanag tungkol sa kanilang pagkakaisa. So basahin ko na lang to. According to the Bible, we teach that the Father, the Son, and the Spirit are one. Isaiah nine six says that the Son has been given to us. His name is called the Eternal Father. This matches the Lord's word concerning himself and the Father recorded in the Gospel of John. The Lord Jesus said that he, the Son, came in the name of the Father. The Lord never said of himself that he was the Son and the Father. But he did say that he was the Son coming in the Father's name in chapter fourteen of the Gospel of John. The Lord also said that if we see him, we see the Father. Furthermore, in this chapter, the Lord said that he is in the Father and the Father is in him. So, he said in John ten thirty that the Father and the Son are one. So, kahuli-huli sinabi niya, ang Ama at ang Anak ay, ang, ay, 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 ay isa lang yan. No? So, minsan nakakalito lang, pero ang conclusion nito, pinapakita sa atin na ang Diyos ay tres uno. No? Subalit, siya ay isang Diyos pa din. At itong buong tres unong Diyos ay naisakatawan kay Kristo. No? Upang sa pamamagitan ni Kristo na naging espiritong nagbibigay buhay, madala sa atin ang buong tres unong Diyos. Kaya sa Biblia, pag mahilig ka sa doctrine, mapopokus ka sa doctrine, malilito ka. Pero pumasok ka sa karanasan, mag-i-enjoy ka pa. Amen.
When we confess Him, we also have the Father. Furthermore, He is also the Spirit. When we have Him dwelling in us, we also have both the Father and the, and the Spirit. Do you not have the Lord Jesus in you? Surely you do. Do you not have the Father and the Spirit in you? Okay? You certainly also have both the Father and the Spirit in you. Tama naman, nasa atin lahat ang Ama, Anak at Espiritu. Walang problema sa ganyan. Sapagkat dinala siya ng all-inclusive Spirit tungo sa loob natin na walang iba kundi ang Panginoon. Uh, Kaya sa Panginoon, masusumpungan mo ang kabuuan ng Tres-Unong Diyos. Uh, Siya ang fullness, okay, of the Godhead bodily. Siya yung fullness. Ang ibig sabihin ng fullness, kapuspusan siya. Puno na sa kanya lahat. Amen. This means that the Father, the Son, and the Spirit are all in you. How many then do we have within us? From experience we know that we have only one within us. This one who dwells in us is the triune God, the Father, the Son, and the Spirit. So hindi naman natin siya pinaghihiwa-hiwalay. Uh, kukontakin ko muna ngayon yung anak. Anak, ikaw ang gusto ko ngayon. O Spirit, ikaw naman. O Father. <laughs> Wala, walang ganyan. Kundi, isa lang siya. At sa pagiging isa, nasa kanya ang Ama, Anak, at Espiritu. At sa kabuuan, sila ay naging karanasan natin, naging pagtatamasa natin. So, yan yung M R natin ngayon.